Hazel! Hazel! Ano ba naman to? Napakatagal naman!
Sorry po. Kape po. Nagpainit po kasi ako eh. Kaya po natagalan.
Eh, ikaw hindi ka na nagbago talaga ng kilos. Parang kang nanay mo! Tuwing makikita kita, alam mo, naaalala ko yung nanay mo. Si Marie, ganyan-ganyan ang kilos nun eh.
Grabe naman po kayo sa mama ko. Pwede, kahit sa akin na lang po kayo magalit. Huwag niyo na po idamay si mama.
Eh, ayoko mong idamay eh. Kaso tuwing makikita kita, nakikita ko rin siya eh. Ganyan-ganyan ang nanay mo eh. Hindi ko nga alam kung bakit nagtagal yun sa abroad. Sa pagtatrabaho, sa pagpasok bilang kasambahay. Eh, napakabagal naman kumilos. Buti na lang nga yumaman siya. At nakapagpatayo kayo ng ganitong bahay. Kaso, malas lang niya. Namatay siya. Ako ang nandito. So, akin na tong bahay. Kaya ikaw, habang nasa poder kita, pakainin kita, abay umayos ka ng trabaho nang hindi kita laging nasasabihan.
Mami, ano ba yan? Nasa kwarto ako nag-aayos ang ingay-ingay niyo.
Kasi naririndi ako dito. Hmm?
Bakit ano bang nangyari?
Pinagtimpla ko ng kape, isang oras na bago dumating dito.
Mami, gusto mo madisiplina tong batang to? Gusto mo maturuan ng leksyon?
Mismo!
Mami naman. Paano matututo? Hindi ganyan. Ganito, oh. Ganito. Ha? Ganito. Tuturuan kita, Mami. Ganito. Saktan mo para matuto agad. Eh, palibhasa eh, bobo. Ang hirap turuan. Ano? Susundin mo na ba yung mama ko?
Opo.
See? Ganun lang kadali.
Madali ka palang magtanda pagka ganyan. Kaya mo, sa susunod ganyan din ang gagawin ko para madali mo palang tandaan yung sinasabi ko.
O siya, sige na ha. Huwag kayo maingay, lalong-lalo ka na. May meeting ako.
Oh, ano pa inaantay mo? Magsaing ka na doon, magsaing ka na doon. Ah, nagigigil talaga ako sa'yo. Nagigigil talaga ako sa'yo. Magsaing ka na doon, magsaing ka na doon. Tadya ka na kita dyan eh. Ano ba ginagawa mo dyan?
Nagpupuno po ng tubig. Naglalaba po kasi.
Pupuno ka ng tubig, tapos inaantayan mo mapuno. Ganon?
Para po hindi matapon.
Oo, ibig ko sabihin, huwag mong ubusin yung oras mo sa pag-aantay ng tubig. May pwede kang gawin dun sa loob.
Eh, baka po kasi mapuno. Tapos para
Tumanga ka na naman kasi, tumanga. Ikaw ba naligo na, ha? Mukhang mabaho ka, halika. Yan, yung inipon mong tubig. Sige, oh, yan, yan, yan. Diyan ka, diyan ka. Diyan ka!
Mami!
Si Mami naman, pag nagpapaligo, hindi tubig lang. Sabayan mo naman ng shampoo. Pasalamat ka, ha? Gagamitin ko pa tong mamahalin kong shampoo para sa mga basurang katulad mo. Halika dito. Yan, yan, dito ka. Yan, yan, ganyan. Ano? Mambango na, Mami?
Mabango na.
Ganyan maligo, ha?
Grabe naman po kayo sa akin.
Ano, magrereklamo ka, ha? Magrereklamo ka? Bakit? Anong pinaglalaban mo dito?
Nakakainis kasi yung pagmumukha mo. <laughs> Mukha ka ngayong basang sisiw, oh.
Ginagawa ko naman po yung trabaho ko.
Hoy, wala kang trabahong ginagawa, kundi sakit sa ulo. Magagalit ba kami ng ganito? Kung yung kilos mo mabilis? Kaya ikaw ha, tandaan mo ha, palamunin ka lang dito. Pabigat ka, wala kang silbi. Yan na nga lang yung ambag mo, hindi mo pa magawa.
Oh. Pumasok ka na doon! Mag-aabang lang daw siya ng tubig na dito, nakabantay dito sa... Sira ulo talagang bata yan. Nakaka-stress, no?
Ako, Mami, lalabas muna ako. Doon ako sa mga barkada ko. Ang init na dito!
Hello, Hazel.
Ah, hello po, kuya.
Oo. Kamusta ka naman?
<laughs> Okay naman ako, kuya. Huwag po kayo mag-alala sa akin.
Ha? Ganun ba? Ah, nakauwi na kasi ako ng Pilipinas ngayon kaya ngayon lang ako nakatawag. At gusto sana kita papuntahin dito sa office.
Naku talaga, kuya. Nakauwi ka na?
Sorry, ngayon lang ako nakatawag kasi pagka-uwi ko inasikaso ko agad tong opisina eh. Kailan ka ba makakarating dito?
Ako, kuya. Pupunta po ako agad dyan.
O sige, alam mo na to ha, bisitahin mo na lang ako dito.
Sige po, kuya.
Okay, sige. Ingat ka. Bye-bye.
Nakauwi na si kuya. Ah, kuya.
Hazel, nandiyan ka na pala. Basta ka, anong nangyari sa mata mo?
Eh,
Umiyak ka ba?
hindi po.
Yun nga, pinapunta kita ngayon kasi miss na miss na kita. Laki mo na.
Naku, kuya. Alam mo po ba, gabi-gabi ko pong dinarasal na sana po umuwi na po kayo.
<laughs> Ito na nga, kakauwi ko lang nung nakaraang linggo. Di ako nakatawag agad sa'yo kasi dami ko inisikaso agad dito pagka-uwi ko. Yung mga gamit ko dinala ko sa condo. Tapos yung opisina ko ngayon.
Eh, kuya, pwede po bang isama niyo na lang po ako sa inyo?
Bakit? May problema ba sa bahay? Sa ngayon kasi, Hazel, medyo masikip sa condo eh. Eh, lagi ko naman kausap tong si tita nung nasa abroad ako eh. Okay ka naman daw. Okay naman daw yung mga pinapadala ko. Nakukuha mo ba lahat yon?
Kuya kasi, magsasabi na po ako ng totoo sa inyo kasi pagod na pagod na din po ako sa kanila eh.
Paanong pagod? Eh, kapag nag-uusap kami, lagi ka naman daw masaya. Okay, ginagawa mo naman na nag-aaral ka. Saan ka napapagod? Sa school?
Kuya, hindi po sa ganun.
Eh, saan?
Kuya, minamaltrato kasi nila ako eh.
Ano?
Kuya, kunin mo na ako. Ayoko na po umuwi sa kanila.
Hazel, hindi kita maintindihan. Paanong minamaltrato?
Palagi po nila akong sinasaktan. Sinisigawan. Minsan, hindi na po ako nakakakain dahil sa kanila. Tsaka, lagi din po nilang dinadamay si Mama. Gusto na po nila akong palayasin sa bahay.
Napakakapal naman ang mukha nila kung ganun. Pati si Mama, dinadamay nila.
Kaya kuya, ayoko na po umuwi sa bahay.
Hindi, Hazel. Hindi ka aalis sa bahay. Sila ang aalis. Dahil yung titulo ng bahay, nakapangalan yun sa atin. Sa'yo!
Pero kuya, sabi po ni Tita G, kanya daw po yung bahay.
Nagpapatawa ba siya? Nasa akin yung titulo ng bahay. Nakapangalan yun sa atin. Sa'yo! Humanda yan sa akin. Uwi tayo ng bahay ngayon, Hazel.
Mami, asan na ba si Hazel? Tingnan mo, wala pang sinaing, wala pang nilutong ulam. Gutom na gutom na ako.
Hindi ko nga alam kung saan pumunta yun eh, no? Wala na lang bigla eh.
Akala ko nagpaalam sa'yo.
Hindi nagpapaalam. Uy, Oreo.
Sumusobra na yung Hazel na yan, ha?
Eh, si Hazel oh. Uy, dumating ka na pala. Kailan ka umuwi?
Last week pa po, tita.
Ah, okay naman. Hoy, ba't di ka naman na magpapaalam kung saan ka pupunta? Hanap kami ng hanap sa'yo.
Ah, hinahanap niyo po pala siya?
Oo.
Nasa office ko po siya galing.
Mabuti naman nandun siya kasi nag-worried na kami. Eh, alam mo na, teenager pa. Baka anong mangyari, di ba? Baka pumunta kung saan-saan. Baka dun sa boyfriend niya, mabuntis. Tapos kami yung...
Dami mong sinasabi, Eden. Worried ka? Worried kayong dalawa na wala siya? O hinahanap niyo para utusan maglinis?
Ano bang pinagsasabi mo?
Ano naman mga pinagsusumbong mo?
Alam ko na...
Nagsabi lang naman po ako ng totoo kay kuya.
Totoo? Wala kayang sobra?
Sinabi niya sa akin lahat ng mga pinanggagagawa niyo sa kanya habang nasa abroad ako. Ikaw, tita, pinagkatiwalaan kita. Araw-araw tayo nagvi-video call. Binibigyan kita ng pera. Lagi mo sa akin sinasabi na nasa maayos na kalagayan tong kapatid ko.
Teka lang. Sinusumbat mo ba lahat ng binigay mo sa mama ko? Eh, okay naman yun eh. Kasi yun yung kapalit para bantayan tong kapatid mo na pasaway.
Ganon, Eden? Ang kapal din naman pala ng mukha mo magsalita ng ganyan sa harapan ko. Kayong dalawa, nakikitira lang kayo dito sa bahay. Katiwala. Katiwala lang kayo.
Katiwala kami? Hoy, baka nakakalimutan mo. Kadugo nyo kami. At kung iisipin mo na minamaltrato namin yan, aba dinidisiplina lang yan. Kasi tanga eh.
Dinidisiplina, nilulublob sa tubig. Dinidisiplina, sinasaktan. Tama ba yun? Kadugo, sa'yo pa galing yun, Eden. At ikaw, tita, ang kapal din naman ng mukha mo ang kinintong bahay.
Hoy! Huwag mo nga ako maduro-duro! Kung magsalita ka, akala mo dahil ano, mapera ka na? Wala kang karapatan na sumbatan ako, Renz, ng ganyan. At tungkol din sa pamamahay na to, may titulo ka ba? Para ipakita sa akin, ang pruweba na iyo na talaga to?
Ayan, basahin mo nang malaman mo.
Sabi mo nga, wala akong salamin.
Nakapangalan kay Hazel.
Di ba may kopya ka ng titulo ng bahay? Matagal mo nang alam na kay Hazel nakapangalan tong bahay. Pero anong ginawa mo? Anong ginawa nyo? Nagre-reyna-reynahan kayo dito sa bahay, pinapamukha nyo na kayo ang may-ari. Pero ngayon, hindi na. Hazel, ikaw ang may-ari ng bahay na to. Ngayon, ano sa tingin mo? Bigyan natin ng isang araw para makapag-ayos tong mga to?
Sa lahat pala ng sinakripisyo ko sa inyo, ako pa ngayon ang lalabas na may utang na loob.
Malaki ang utang na loob namin sa'yo. Pero hindi sa mga pinanggagagawa mong kasamaan.
Teka lang, pinsan, eh, pag-usapan naman natin to. Tsaka, huwag mo naman kami palayasin. Siyempre, di ba? May ambag din naman kami sa bahay na to. Sino bang magbabantay nito kung wala kami?
Ate, ano ulit sabi mo kanina? Kadugo niyo kami. Kadugo ko. Kadugo namin kayo.
Oo! Di ba?
Nung minaltrato niyo ako, inisip niyo po ba yun?
Nung ginawa niyo po sa akin yun, inisip niyo po bang kadugo niyo po ako?
Kaya ginagawa lang yun namin ng ate mo para tumino ka. Kung hindi, baka umuwi kapatid mo, buntis ka.
Tita, nakikita niyo naman po yung ginagawa ko, di ba? Nakikita niyo naman po siguro yun. Hindi naman po kayo bulag para hindi makita lahat ng sakripisyong ginawa ko para po sa inyo. Kung kayo lang din po yung magiging kadugo ko. Siguro mas pipiliin ko na lang po maging ibang tao.
Tama na yan, Hazel. O siya, aalis na kami. Isasama ko muna si Hazel sa condo ko. Pero bukas na bukas rin, ayoko na makita yung pagmumukha niyong dalawa dito sa bahay ni Hazel. Hindi niyo bahay. Teka na.